Hello guys. Alam ba nyo guys, ikwento ko lang ang buhay ko. Ako, almost 10 years ako dito sa Saudi guys, pero wala talaga akong ipon. Dahil sa di man lahat ng nag-abroad ay matagumpay. Pero sa awa ng Panginoon, pag may sweldo ako, padala lang talaga ako sa pamilya ko. Eh wala talaga may ipon dahil sa sweldo rin, konti lang din. Maliit lang din. Pero okay na, na gampanan naman natin yung kahit hindi masayang pamumuhay, pero sa awa ng Panginoon, binigyan tayo ng magandang katawan, malusog, at may trabaho pa rin kahit paano. Dito ako sa store guys, grabe trabaho. Ito lang. Kaya sabi nila, tiis ka lang, tiis daw, tiis. Yun ang maganda, importante. Kaya hanggang ito guys, trabaho pa rin, tuloy kahit pagod. Tiis lang, tiis lang kasi hanggang nabubuhay ka sa mundong ito guys, kailangan mo paglaban yung pamumuhay, lalo na sa mga anak. At sana lahat ng tao nga tulad sa akin nag-abroad na, kahit hindi matagumpay yung nakaangat konti sa buhay, pero sa totoo lang guys, 10 years na ako, almost 10 years na ako sa abroad, wala talaga. Promise ko sa inyo, wala talaga. At saka kung sino man yung nakarelate sa akin guys, salamat sa inyong panonood at sana mabuhay kayo at kung saan man kayo sa mundo ito, magandang araw at magandang gabi at magandang hapon. Magandang gabi. Salamat sa inyo guys. I love you all.